So hey guys, welcome to my channel. So for today's video mga kasyowing ay magpapakita na naman tayo ng mga kalokohan ni Ebyang mga kasyowing. So sana po ay magustuhan niyo po mga kasyowing, at kung bago lang po kayo sa aking channel ay huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe at click the notification bell, i-bell nyo na para update kayo lagi sa mga bago kong upload na video. So ano pang hinihintay natin? Panoorin na natin si Ebyang. Let's go!
Are you ready?
Anong oras pala kayo natapos nag-inuman ni kumpare?
Hindi ko na alam eh. Nakatulog ako sa sobrang kalasingan ko kagabi.
We, kunwari ka pa. Ginapang mo ako kagabi. Ang galing mo pala. Pag nakainom ka, ang dami mong style. Nagustuhan ko.
Eh, paano ko nga gawin yun? Tulog nga ako sa sobrang kong kalasingan kagabi.
Huwag ka na kasing mahiya. Patingin nga ng dila mo. Bakit ang liit ng dila mo ngayon? Kagabi ang laki.
Humanda ka sa akin, pre. Mukhang nagustuhan pa yata ng asawa ko yung ginagawa mo.
Mag-inuman ba kayo ulit mamaya?